Mataas na ang kamalayan ng mga magulang sa North Cotabato kaugnay sa usaping paghahain ng masustansyang pagkain sa kanilang mga anak. Batay sa mga nakapanayam ng Radyo Bida na lahat naman ng mga magulang ay walang ninanais para sa kanilang mga anak kundi ang magkaroon ng malusog na katawan sa pamamagitan ng kanilang mga inihahandang pagkain. Ang problema ay karamihan sa kanila ay wala ng panahon para magluto ng masustansyang pagkain tulad ng mga gulay, lalo na ang mga working moms. Madalas ang naihahanda nila ay mga instant na pagkain at frozen foods na may mga mabababang nutrient content. Habang ang ibang nanay naman ay sadyang walang sapat na panggastos dahil sa kahirapan. Kaya naman, hindi nila naiiwasan na isumbat sa Pangulo ang latest report sa inflation rate ng bansa na nasa 1.9% na lang kung ikukumpara sa mahigit 4% na nagpasipa sa presyo ng mga bilihin. Kaya naman, masasabi nilang hindi nila ramdam ang pagbabagong ito.
Krisis kaayo, mahal kaayo ang paliton. Mao na usahay kita mag-provide na lang gyud tag atoa kay kung halimbawa magsalig ta sa gobyerno nga ibaba ibaba ang presyo, murag dugay man kayo.
Wala jud namo naramdaman. Everyday biya mi nagagasto no. 1.8 inflation pag sure lang mo dira. Mahal gihapon.
Mora gyapon. Kuwara na iya, istorya-istorya ra na o man na ino na sa buhat gyapon.
Luigi Alan Totor, NDBC Bida Balita.